Dayan! <laughs> Langgaan Tingson. Eto na papa mo, nakita na namon. Ang pangako ko na, na ipipicturan ko siya at ang bahay mo natupad na. Ayan, sige. Binablog ko yan. <laughs> Yan, amo ni. Tapos, ang amon nga upod, si tita mo Presi, ang manghod ko, na ang apo ko, tapos ang utod ko nga panganay namon. Amo na ding nagkadto sa imo balay. <laughs> Nakadamo kadigali sa mga flowers. Ang ganda ng bahay. Tingnan nyo naman. O, di ba? Para hindi mo ma-miss, i- i-vlog ko to ang mga ano mo, mga tanaw mo di. Nan. Kadamo kadigali sa mga bulak ko, langga, ay abaw, oh. Katahom sang imo nga balay. Ha? Ato saya sa U A E, ya? Okay, malibot pa kami to karon sa sa piyak. Mm. Ayan, nakaupo-upo. Tita mo Presi andun, oh. Ayan. <laughs> Iikutin ko yung ano mo, yung bahay bahay mo. Mm. Ang dami mo palang ano, mga ano oh, ang lapad ng lugar. Tingnan mo oh. Mm. Dito tayo. <laughs> Tinupad ko ang aking pangako. Uy, ala, may, may ano sila, oh, palad-palad. Yan, day, oh. Hmm. Ganda. Ayan. Hello, yung doggy mo. Yan, may doggy ka pa. Tapos doon, oh, ang ganda, mayroon tubo. Yan, may mga hal may mga halaman ka pa dito, oh. Hanging plants. Mm. Ang ganda, oh, hanging plants ni Ann. Ni D I Y. <laughs> Yan, may niyog pa. Doon na naman ako sa kabila ko. Tapos ito. Yan, tingnan mo yung kapatid ko, oh. <laughs> Namamasyal na sa ano mo. Ayan. Ganda, ganda dito sa bahay mo, Ann. Ayun. Dalawa, pa, dalawa pala yung gate mo. Doon sa kabila at dito. Ayan, dalawa yung gate niya. Ito pa yung isa. Yun. May avocado pa, oh. <laughs> Oh, di ba? Ayan. Ang kitchen nila, oh. Yan ang kitchen, oh. <laughs> Oh, di ba? Mm.
Ayan, an. Ari kami na di sa likod sang imo balay. <laughs> Yan, happy ka na. Pinuntahan na namin yung bahay mo. Ayan. Kaya panoorin mo yung video na ito kahit ilang beses mong panoorin. Thank you. Thank you for watching and um, sana makabalik ulit. <laughs> Bye!